mayong hapon mga kaigsunan so ni ana pud tanom na, na grade ta kay biyahe ko karon padulog sa del Norte ang katuyuan nga mo Bible seminar dito about sa IPAP e unsa ning IPAP e International Pastor Association for Peace ang katuyuan ni yun ini nga seminar nga maghayusa ang tanan pastor dili babag kung unsa ang ato ang mga dinaminasyon ang importante nga focus ta, magkausa ta, alang sa trabaho sa kalinaw, din mo nay ginusto sa Diyos sa atong panahon karon nga magkaihiusa ang tanan nga mga magtutuo nga mau gini ang katuyuan sa Ginoo nga makaangkon kalinaw. So kana lang no, mo biyahe ko padog surigaw karon, ako mga kaubanan katong ni Adtoglanaw. So magtapok mi karon diha sa ulas. So Manang mura na ay 10 hours biyahe on po pa doon surigaw. So sigurado yun nga mga tungang gabi eh na may makaabot dito. No? Or kadlaw na. So fighting lang. Bisan pa lisod kayo magbiyahe kapoy sa baliha. Pero dili na to baliwala o na to na siyang kakapoy. Ang importante makabuhat ta sa mga butang na atubangan sa Diyos kini maayo. So kana lang o may hapon sa tanan.